Tayo ng grepo. Grepo na disusi.
Mahal kong Aunt Lucy, dumating na po ako sa London.
Ito. Ayan, bubuksan po natin ang gripong disusi.
At sa ngayon, umulan, bumuhos, umambon, at bumaha na rito.
Hop, nalaglag. Kakabit po natin ito sa labas. Subukan natin yung itong gripong ito.
Miss ko kayo.
Gripong disusi.
Hindi gaya ng iniisip natin ang London.
Ayan o.
Bihira nagsasabi ng
Bumili tayo ng gripong disusi. Ito po. Dito po sa labas kasi pinaglalaruan po ng mga bata yung ating grepo. Eh, kabit po natin. Ayan. Ano, buksan natin yung ano itong bulb. Nope. <clears throat> Ayan po ito yung grepo. Subukan natin. Hmm. Subukan na po natin. Wow! Effective! Ayan o. Oh, uh, hindi na po sila mapaglaruan. Ayos ah. Ayan o. Ito yun mga guys oh. Po yung binili ko sa TikTok, gripong disusi. Ayan o. Uh, hindi na po paglalaruan ng mga bata. Thank you for watching.